Hi guys, good evening. Nag-walking ako guys. With the sunset guys. Oh. Tingnan ninyo ang sunset. See, mag-sunset na. Ilang minuto na lang magtago na si Haring Araw. Walking-walking lang ako guys. Walking kayo dyan pag may time. Pero kailangan bigyan ng time ang ating mga sarili para magiging healthy tayo. Tingnan din ninyo guys, so ang ano nila, ang design. Design nila sa ano. Ito lang ang design nila. O, di ba? <laughs> Minsan marami din mga bata, kabkabon ang mga bato. O, mga bato man yan guys. Tapos may itim, may puti. O, yan ang resulta. Actually, maganda naman talaga siya tingnan. O, di ba? <laughs> Dito na ako guys kasi bakintol doon lakaran. Magbakintol-bakintol. Okay guys, don't forget guys to subscribe my YouTube channel, Alma UAE Driver. Follow na rin sa aking Facebook page, sa aking Reels. Reels to Reels, guys. YT to YT, guys. <laughs> YT to YT, addict lang sa social media, guys. Ano? Okay lang yun. Wala namang bayad. Di naman tayo nagbayad. Silang magbayad sa atin kung mag-viral tayo, di ba? <laughs> Sana all mag-viral. Di ba guys? Sana all mag-viral. Unya guys, mao ra ni ang akong ika-share sa inyo for today's vlog. Bye-bye and God bless. Walking muna ako. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. God bless all.